Gahi kayo, gahi.
Eh, tigas. Mataga ito lang.
Ano lang kaya? Guyuron na nato na pagdaplin.
Eh.
Uy, ayag, ayag, kalita kay mabitas.
Tiba-tiba tayo.
Gahi daw ya.
Hindi ay yun.
Mabigat daw.
You need help? Divisi.
Sila ako daw, ako daw. Oh, ako daw.
Needed help.
Yan, lumulutang na mga idol. Ops, ops.
Lambod ah, lambod.
Dong, dong.
Ayun, yun. Mayroon pa sa unahan.
Dali dong.
Parang mayroon pa sa unahan yata. Kasi
Kuha pa, kuha.
Okay.
may hangin doon, oh. May lumalabas pa doon, oh. Yun, oh. Parang meron pa sa ilalim. Ayun, meron pa talaga mga idol. Ge, hilain mo, hilain. Ge, meron pa. Ayun.
Hindi bigat. Ako dito.
Yun, mas malaki to.
Dong.
Yun. Yan. Mhm.
Ano sa?
Dalawa. Meron pa?
Apa? Meron.
Dalawang piraso. Meron pa? Meron, mabigat pa, hindi na.
Nga na ganyan mata niya, og lubod dito. Ang sa kuan.
Budlok ra na sa dagat.
Ano? Sa pressure sa hangin.
Pressure.
Oo, ganyan din.
Ayaw nila eh.
Sarap.
Pag isasampa mo, yung mata nila, paiwan sana sa ibaba. Ayan, lumalabas.
What? Guys, ha? Ayan guys, hindi yan scripted guys. Totoo yan guys.
Hindi na to injeksyonan kasi hindi na yan bubuhayin.
Hindi naman yan talaga mabubuhay. <laughs>
Buhay yan kapag uh, ininjikan.
Ah?
Oo, oh, oh, malakas pa eh. Buhay yan. Oo, oh, oo. Mabubuhay talaga yan kapag kabuhayin. Ah!
Ayo, para magako.
Ah!
Kilo. Mga kilo.
Yan oh. Dalawang piraso yung magkasabay. Yan. Ah!